Panibagong umaga sa lahat. Ah, magandang umaga po sa inyong lahat. At ako'y nagpapasalamat dahil ah, nagising tayo at biniyayaan tayo ng Panginoon. Binigyan niya ulit tayo ng ikalawang buhay ngayong araw. Sana pagpapala, pagpalain pa niya tayo sa maraming mga bagay. Biyayaan niya tayo ng pagkain sa araw-araw. Kahit ano man yung hirap na nararamdaman natin, huwag tayo makakalimot na magdasal at lumapit sa Kanya. Mahal tayo ng Panginoon. Hindi niya tayo matitiis sa anong mga bagay. Merong pag, merong, merong oras na pag lumapit ka sa Kanya, hindi agad niya nadidinig yung mga panalangin mo, yung hiling mo, pero hindi ibig sabihin nun, hindi ka mahal niya. Kaya matuto lang tayong lumapit sa Kanya at manalig sa Kanya at lagi niya tayong bibiyaya, bibiyayaan at pakikinggan. Kaya huwag kayong mawalan ng pag-asa kung sa bawat lapit niyo sa Kanya ay hindi niya kaagad kayo napagbibigyan. Dahil maraming tao ang lumalapit sa Kanya at nananalig sa Kanya. Kaya huwag ka mawalan ng pag-asa dahil mahal tayo ng Panginoon. Magandang umaga sa ating lahat. Good morning, Philippines! Huwag niyo kalimutang mag, uh, mag-add sa akin sa Facebook ko, sa social media ko, sa TikTok at sa YouTube. Yun lang guys, maraming salamat and God bless.